Seth Fedelin naglabas ng mga litrato nila ni Francine sa US, maraming fans ang sobrang kinilig. Alam naman natin na ang FranSeth ay pumunta ng US at ngayon nga lang na i-post ng couple, si Francine ay nag-post ng vlog at si Seth naman ay napost ng picture together nila ni Francine. Narito ang sinabi ni Seth bago niya ibahagi sa mga fans ang nasabing mga litrato.
May ipopost ako mamaya ang picture guys, abangan nyo. Ayun lang na, maya-maya popost ko na.
Ito nga ang litrato ng FranSeth at talaga nga namang makikita natin na sobrang sweet ng dalawa at parang totoong couple na talaga. The cutest couple nga talaga ang ating FranSeth, kaya naman maraming fans ang walang sawang sumusuporta sa kanila. Ayon sa mga post ay, "Daddy Cloud is spoiling us. Thank you for this. We truly have no idea what the two of you will do in the future, but one thing is certain, you are both content right now." Talaga nga namang umaani na nga ito ng maraming komento at nagte-trending na nga sa social media.